The Monday 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtuto at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong kwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates. Mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan, tayong nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Monday 2025 The Brigada Midterm Elections Special Coverage Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan. Live mula dito sa Maynila, Pemcibu, sa General Santos City, sa Libak Sultan Kudarat, Patabato City, Trento Agusan del Sur, The and News, All right. All right. The mandate 2025 The Brigada Midterm Election Special Coverage Bugsi sibulan ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan. Brigada, in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Brigada News FM. Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyo may kabuluhan at kahulugan, Inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasa diwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming bitiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagpapago ng sambayanan at sa pag. Nang Bawat Filipino Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the music and news authority. One time, the new Filipino time, Alasete Nang Umaga. This Time Check is brought to you by Power Sales Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa Umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Sales Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Saksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga. Panibagong diplomatic protest laban sa China dahil sa pagbuntot ng Chinese Navy helicopter sa B-4 aircraft planong ihain ng NMC. Sol Jenny, kahing suportahan na lamang ng ICC ang investigasyon ng Pilipinas kaugnay sa War on Drugs. Pagpapasaklolo naman ng Mindanao Base Lawyer sa Supreme Court, hinggil huyan sa impeachment trial, publicity stunt at panic mode na umano. Ayon yan sa isang House Prosecutor. Ang Philippine National Police inikaya at ang publiko na makiisa sa kampanya kontra vote buying at vote selling ngayong nalalapit na eleksyon. Samantala mga kabrigada, grupo ng mga doktor ipinanawagan na sa Pangulo ang pag-aproba sa bakuna kontra sa dengue. Pinsalang iniwan ng shear line sa sektor ng agrikultura umabot na sa mahigit 17 milyong piso ayon sa DA. Six six sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Buong puso puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa Umaga. Brigada Balita. Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Brigada Balita sa umaga. Araw po ng Miyerkules, mga kabrigada. February 19, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, ako po si Brigada Glenn Parungaw At Brigada Haji Kaaminyo Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Brigada Balita sa umaga Sa detalye tayo mga kabrigada Pinaplano ng National Maritime Council o NMC Na maghain ang panibagong diplomatic protest laban po sa China ito ay matapos tikitan at buntutan ng Chinese military helicopter ang eroplano ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources habang nagsasagawa ho ng maritime domain awareness dyan ho sa Bajo de Masinlo, kahapon. Ayon ho sa Philippine Coast Guard... Nagsagawa ng unprofessional at reckless flight maneuvers ang aircraft ng China na nagdulot naman ng panganib sa mga sakay ng helikopter ng BIFAR. Brigada Balita Nationwide. Iminungkahi ni Solicitor General Menardo Guevara na suportahan na lamang ng International Criminal Court o ICC ang Pilipinas sa investigasyon nito kaugnay sa War on Drugs. Paliwanag ni Guevara, makatutulong ang ICC kung sila ang magbibigay ng karagdagang impormasyon sa Philippine government upang mapapanagot ang mga sangkot dito. Samantala, sinabi naman ni Guevara na huwag nang asahan pa ang gobyerno sa ginagawa nilang investigasyon, lalo't abala rin ang pamahalaan sa sarili nitong pagsisiyasat, kaugnay sa madugong kampanya laban sa droga ng nagdaang administrasyon. Brigada Balita Nationwide! Brigada Balita! Matapos naman ang naging paghahain ho ng PNP-CIDG ng reklamo laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, isang senador kumbiyansang madedepensahan naman ito ng dating Pangulo. Brigada Ann Cortez, ibrigada e mo! Brigada piyansa si Senador Ronald Bato de la Rosa na kayang-kayang lusutan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang reklamong hiniyain ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group kung sakali mag-prosper ito sa prosekusyon. Kamakailan ay maaalalang nagain si PNPCIDG Chief Brigadier General Nicolas Torre III ng complaint labas sa dating Pangulo dito nga sa Department of Justice dahil sa kilat at bomb remarks ito sa mga senador. Pero saan ni De La Rosa, bagamat may prerogative ang PNP-CIDG, na gawin ito ay nananatili pa rin palaisipan sa kanya ang kawalan ng komplinan dito. Maalala, nang hingi ng tawa si PDP President at Senador Robin Padilla sa naging remark ng dating Pangulo, kung saan iginit din ito na biro lang naman ito dahil hindi naman marahas si Duterte in the heart of changing lives ito si Brigada and ng 105.1 Brigada News FM Manila the musical news of 40 mga kapigdata, kumbinsido si House Assistant Majority Leader Jill Bongalon na isang desperadong hakbang at publicity stunt ang pagtatangka ng kampo ni Vice President Sara Duterte na harangin sa Korte Suprema ang impeachment proceedings. Ayon kay Bongalon na isa sa House Prosecutors, nakapanic mode na ang kampo ni Duterte kahit na hindi pa nila nababasa ang petisyon. Tiniyak nito na nakasunod sa lahat ng constitutional requirements para sa paglilitis ang inihaing impeachment complaint. Binigyang diin ng kongresista na ang impeachment ay isang political process at hindi sa hudikatura. May tuturing anya na exception sa monopolyo ng hudikatura sa pagpapasya sa mga kaso ang impeachment proceedings. Kada Balita Nationwide Kada Balita Ang PNP naman hinikayat ho ang publiko na makiisa sa kampanya kontra vote buying at vote selling ngayong nalalapit ho ng eleksyon Brigada Kath Austria Ibrigada e mo Brigada, brigada. Patuloy na tinitiyak ng Philippine National Police ang matibay nilang paninindigan sa pangangalaga ng seguridad ng halalan. Kasabay nito ang paghikayat ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil sa publiko na makiisa sa kanilang kampanya kontra vote buying at vote selling. Ito ay sa pamamagitan ng pag-uulat ng anumang iligal na gawain sa mga kinauukunan. Nauna ng pinagtibay ng pambansang pulisya ang kanilang buong suporta sa pinalakas na kampanya kontra bigay ng Commission on Elections sa ilalim ng pinalakas na kontra bigay 2.0 may na babantayan ng COMELEC, PNP, AFP, NBI ang mga kilos na maaaring maituring na vote buying at vote selling gaya ng pamamahagi ng pera, produkto o campaign materials na layong impluwensahan ang boto ng mga mamamayan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Fem Manila, The Music and News. Authority Brigada Balita Nationwide Isang grupo ng mga doktor naman ipapanawagan na sa Pangulo ang pag-aproba sa bakuna kontra dengue Brigada Sheila Matibag i-Brigada mo Brigada Live Report na ng Philippine Medical Association o PMA si Pangulong Bongbong Marcos na i-grant ang public access sa bagong henerasyon ng mga dengue vaccines. Sa liham na ipadadala sa presidente, binigyang diin ng PMA na nananatiling major public health concern ang dengue kung saan ang Pilipinas pa ang may pinakamataas na bilang ng fatalities nito sa Southeast Asia. Kinikilala umano ng asosasyon ng estratehiya ng gobyerno para tugunan ang sakit, pero naniniwala silang kailangan ng dagdag na akbang gaya ng immunization. Samantala, kinumpirma ni PMA Ad Hoc Committee on Dengue Advocacy Chairperson Dr. Erika Tanya Davilio na ipadadala ang liham sa Malacanang ngayong linggo in the heart of changing lives. Ito si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila. The Music and News. Ah, One time, the new Filipino time, mga kabrigada, alas 7, 9 ng umaga. Balik tayo sa mga reports mga kabrigada Si Pangulong Marcos Ipinagmalaki na walang kasamang mura At pananakot ang kampanya ng alyansa Brigada Maricar Sargan Ibrigada e mo! Brigada! So, <laughs> uh, Ibigil ko lang yung aming mga kandidato Dahil uh, tinitiyak ko na kumpleto At uh, wala pang napasabugan ng Granada ito ang pambungad kagabi ni Pangulong yan Ferdinand Marcos Jr. sa naging campaign na rally ng mga pambatong na senador ng administrasyon ng sa ilalim ng aliyansa para sa bagong Pilipinas na ginanap sa Pasay City. Tila hindi na, na, na nawala na sa mga talumpati ng Pangulo ang patutsada kay dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil binigyang diin ng Pangulo na hindi na tulad sa ibang partido wala walang halong mura at pananakot na... ang kanilang pangangampanya. Yan po ang kaibahan ng alyansa sa lahat ng mga ibang tumatakbo dito sa halalan na ito. Wala po kayong maririnig na masasamang salita. Wala po kayong maririnig na panakot. Wala po kayong maririnig ng pagmumura. Matatanda ang umani ng iba't ibang batikos ang kill senator remark ni Duterte sa proclamation rally ng PDP laban kamakailan. Kasabay nito, muling ibinida ng Pangulo ang mga kandidato ng alyansa na anyay magtataguyod ng interes at kapakanan ng mga Pilipino. Kung saan sinabi ng Pangulo na ipaglalaban nila ang soberanya at karapatan ng bansa sa ating teritoryo sa pamamagitan ng diplomasya at dignidad. May binanggit din ng Pangulo tungkol sa paglaban sa ilegal na droga, peace and security, economic at unemployment. Hindi natin isusuko ni isang pulgada ng ating teritoryo at hindi tayo kailangan sumunod sa kahit na sinong mga dayuhan na kahit na ano napang sabihin nila. Sa laban kontra naman sa krimen at droga, hindi natin kailangan dumaan sa madugong solusyon. Wala kaming paniniwala. Nang na solusyon ay kailangan pumatay ng libong-libong Pilipino. May tamang paraan para tiyakin ang kapayapaan at kaayusan. At yon ay sa pamamagitan ng mga maayos na batas, epektibong pagpapatupad ng mga malalakas na suporta sa ating mga pulis at lokal na pamahalaan. Sa ekonomiya naman at sa trabaho, hindi natin kailangan umasa sa ilegal na mga industriya tulad ng Pogo na naging pugad ng krimen at karahasan. Ang solusyon po ay tunay na trabaho. Disenteng sweldo at suporta sa maliliit at sa mga nangangailangan. In the heart of changing lives, ito sa si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music News Authority. Balita Nationwide. Sa ibang balita, mga kabrigada, mga bigas na ibinebenta sa kadiwa, meron umanong bukbok. Ang DA mag-iimbestiga. Brigada Jigo Custodio, i-brigada mo! Magsasagawa ng investigasyon ang Department of Agriculture kaugnay sa mga reklamo hinggil sa kalidad ng bigas na ibinibenta sa Kadiwa Markets. Ito ay matapos maiulat na may mga sako ng bigas sa isang pamilihan sa Quezon City na may bukbok. Ayon sa ilang nagtitinda ng Kadiwa Rice sa Murphy Market, may mga mamimili nang nagbalik ng kanilang biniling bigas matapos makitang may mga insektong kasama ito. Ilang sako daw ng bigas ang may mga bukbok at napansin nilang mas magandang kalidad ng bigas bago ito ay binabasa kasalukuyang presyo. Tiniyak naman ng DA na kanilang susuriin ang insidente, ngunit iginiit na ang lahat ng bigas na ibinibenta sa kadiwa ay dumadaan sa masusing inspeksyon. Dagdag pa ng ahensya, maaaring ito ay isang isolated case dahil sa ibang kadiwa stalls, mataas pa rin na kalidad ng kanilang ibinibenta ang bigas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Diego Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila. The Music News Authority. Balita, Brigada Balita Nationwide. Nagpasalamat naman si Senador Bongo sa patuloy na suporta at tiwala sa kanya ng taong bayan. Matapos unyang makuha ang rank number 3 sa pinakahuling Senatorial Preferential Survey ng Tanghere para ho sa buwan ng Pebrero 2025. Ayon sa senador, ipagpapatuloy niya ang suporta sa taong bayan at nangakong hindi niya sasayangin ang pagkakataong ibinibigay sa kanya. Sa huli, sinabi ho nito na ang patuloy ang kanya hong at pagmamalasakit sa abot ng kanyang makakaya, lalo na para ho sa mga Pilipinong nangangailangan. Kada balita nationwide. Umabot na sa 17.74 million pesos ang halaga ng pinsala sa agrikultura dahil huyan sa epekto ng shear line at iba pang weather disturbances sa bansa. Ayon sa DADRRM Operations Center, lubha manong naapektuhan ng mga Mimaropa at Eastern Visayas Regions. Karamihan sa mga napinsala ay mga pananim na palay, kamoteng kahoy, high value crops, livestock at poultry kung saan nasa 452 metric tons ng produktong agrikultura ang hindi na napakinabangan. Sa huli tiniyak naman ng DA na nakahanda na silang makatulong sa mahigit isang libong magsasaka. Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Mga kabrigada, ang teenage years ay crucial sa development ng ating katawan. Kaya mahalaga na matutuhan ang mga tamang hakbang para makaiwas sa sakit, kagaya na lamang ho ng tamang pagdadayet, regular na exercise at sapat na tulog. At para mapanatili ang malusog na pangangatawan, lalo na sa teenage years, bay uminom ho ng standout ES4 multivitamin capsule para sa dagdag na nutrisyon. Simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak and starting now with Stand Out ES4 multivitamin capsule. Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Bal Balitang Makabayaning Pagtutulungan Mga kaprigada sa murang edad na sampung taong gulang, si Heaven Mansumina ay nahaharap po sa isang matinding pagsubok sa kanyang buhay. Sa ipinanganak na may kondisyong cerebral palsy, isang sakit na lubha pong nakaaapekto sa kanyang pisikal na kalagayan. Dahil po dito, Nangangailangan po siya ng patuloy na gamutan, tamang nutrisyon at mga espesyal na pangailangang medikal. Sa kabila ho ng pagsisikap ng kanyang mga magulang, hindi po madali ang kanilang sitwasyon. Hirap po silang matugunan ang pang-araw-araw na pangailangan ni Heaven, lalo na pagdating sa kanyang mga gamot, gatas at iba pang mahalagang bagay na makatutulong po sa kanyang kalagayan. Dahil po sa kanilang matinding pangailangan, nagpasya ang pamilya po ni Heaven na humingi po ng tulong at lumapit ho sila sa 102.5 Brigada News FM at sa One Tahanan para po humingi ng tulong sa pamamagitan po ng makabayaning pagtutulungan. Ay nabigyan po ang bata ng mga gamot, gatas at iba pa nitong pangailangan. Taos puso namang nagpasalamat ang mga magulang po ni Heaven sa mabubuting puso na nagbigay po sa kanila ng tulong para humapabuti ang kalagayan ng kanilang anak. Balita. Nakabayaning Pagtutulungan! Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos puso nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo po ay makatulong kasama po ang wantahanan. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbibigay ng donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili po sa ating puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM, maraming salamat ka Brigada! Balita. Alita. Makabayaning pagtutulungan! Brigada Weather Update Weather Update mga kabrigada, magdadala pa rin ang mga pag-ulan ng Northeast Monsoon sa Northern at Central Luzon area. Dahil naman sa epekto ng shear line, mararanasan ng moderate to heavy na pag-ulan sa Cagayan Valley, Isabela, Quirino at Aurora Province. Base sa latest advisory na pag-asa posibleng maranasan ng malalakas na pag-ulan sa mga lugar na apektado ng shear line, lalo na ho sa bahagi ng Isabela at Aurora Province. Habang generally fair weather ang aasahan sa nalalabing bahagi ng Luzon at may posibilidad lang ng biglaang pagbuhos ng ulan. Magpapaulan naman ng easterly sa eastern section ng Visayas at Mindanao, gayon din sa Caraga, Davao Oriental at Sorsogon. Magiging maulan din ang panahon sa western section ng Mindanao, Palawan, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, dulot ng Intertropical Convergence Zone. Sa ngayon, wala namang bagyo o low pressure area ang namataan sa labas at loob ng Philippine Area of Responsibility. Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Ang galaw nyo man ay mabilisan Sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan Brigada Balita Nationwide Sa umaga Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Brigada Balita Nationwide. At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule. Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga. Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, kami po inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungawa. At Brigada Haji Kaaminyo. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News Authority! Brigada Balita Nationwide! Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Dry Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan. Macabagung ang maka-bagong tuna ina radio, maka the tuna ina sa musika sa at balita, balita Brigada News FM, the music and news authority. Brigada in the heart of changing lives.